Hello guys! Nandito naman tayo sa kagubatan. Kagubatan na kagubatan talaga yan. Oh. Pag pinuntahan mo doon sa ilalim, hirap ka makapasok doon. Oh. Ah, tingnan mo, hirap pasukin yan. Grabe, oh. Daming kahoy. Pwede panggatong. Ito yung kahoy na yan na gumagapang. Oh, ewan ko anong klaseng kahoy ito. Gumagapang siya. Tapos lumalaki. Ang tibay niya, oh, hindi siya mabali-bali, oh, parang parang ano, lastiko. Ay, no kata to. Hirap na pasukin sa ilalim, oh. Grabe talaga.